Honda Wave 100. Yan. Yung stock pin yan, center stand, stock pin, winelding. Eh, ang pangit tignan. Kaya tapos, ano na, bitin na siya. Kapos na. Winelding para hindi lumabas, wala na kasing lock. Wala na yung pin lock niya. Ginawa ko, ayan. Ayan. Kinating disc ko yung gilid niyan. Yung mismong gilid ng center stand. Grinder, gamit ng cutting disc na bala. Tinabas ko yan para mabunot na na mabilisan. Kasi kung talagang bubunutin mo ng buo, sus, napakatigas dahil nga tumigas na sa kalawang. Super hirap ng bunutin. Yan yung stock. Kita nyo, makita nyo may tama pa ng ano yung cutting disc yan pahaba. Yan, para nabunot ko siya ng maayos. Tapos binugaan ko ng lubricant para talagang mabunot ng madali. Yan o. Kita mo, kita nyo, papakita ko. Umiksi na yan. Ayan, umiksi na. Diba? May pasobra yan sa gilid. Dalawang gilid yan, may sobra. Yun ang tinabas ko. Swak naman yung pan cutting disc na pantabas dahil meron siyang natirang space para dyan sa ano, pagpapasokan ng cutting disc. Tapos biniyak ko yan, yan. Para mabilis ko talagang mabunot yung stock pin, biniyak ko yan. Ngayon gumamit ako ng flat screw tapos binira ko ng pababa para lalo pang lumuwag. Yan, yung tinuturo ko yan. Ngayon, tsaka ko winelding. May mga, ayan, may butas na akong tinira para oras na kakalasin ko ulit at kinalawang, matigas ng bunutin, yan, bubugaan ko lang dyan banda ng lubricant. Yan, sa tinuturo kong yan. Tapos yung iba dyan na ampaw na welding, papatungan ko na lang ulit yan. Susolid natin yan para matibay. Yan, may mga ano ba, may mga hindi pa tinamaan. Ulitin ko yan. Pero yung isa na yun, hindi ko natatakpan yun. Dahil yun ang bala ko, dahil doon ako magbubuga ng lubricant oras na tumigas ulit yan pag binunot. Ganun lang kadali guys ang diskarte para hindi kayo mahirapan talaga magbunot ng center stand. Sus, oh, sobrang tigas yan guys. Nahirapan talaga ako. Tinesting ko rin bunutin ng buo yan. Pero talagang kinating disc ko na lang. Yun, ang bilis ko lang nakakalas siya. Share ko lang tong natutunan ko sa pagkalas ng center stand. Yan. Lahat ng center stand pwede mong gawin yan. We-weldingin nyo naman eh. Make sure kung may welding machine kayo. Di kayo pa-welding na lang sa shop. Hanggang dito na po. Salamat. Yan, ganun lang.
Namimiss ko na ang I love you mo. Sorry na, baby ko, huwag ka nang magtampo. Ano man nagawa ko, sana'y patawarin mo.